No? Totoo ba yun na ano, nung na-discovery sa pulis natin sa Batangas, naharang sa checkpoint? Yan ang talakayin natin na kung totoo ba na may naharang ba sa checkpoint o planted ba? Hindi naman siguro planted, mga par, no? Dahil mayroon tayong mga IG. Ang IG isang intelligence group, no? Lahat ng department, mayroon tayong IG. Tinatawag na intelligence group. Diba, ang Coast Guard may IG. Ang police may IG, no? Tapos, ano pa? Ang PDEA may sariling IG din yan, mga par, no? May sariling IG, tapos ang IG may sariling kuwan din yan. Maraming ano, basher sa ano, yung sa shabu na o Billion, no? Siguro kung kayo ang nasa PNP, siguro alam niyo yung anong trabaho sa PNP. Mayroon tayong intelligence na grupo, no? Ba, eh, ang intelligence may bawat barangay mayroon yan, mga intelligence, no? Papasahan ng mga ano, report. Kapag makakuha ng intel report sa ibang department, ipasa sa ibang panyan, ibang police station, no, mga par.
Dami ko na nabasa na ano sa TikTok, sa ibang social media, planted daw. May mga ano, tanim ba? Hindi ko maniwala din. Papasalamat tayo na nahuli yung billion of shabu, mga par. Kung hindi nahuli yun, marami naman na the value sa shabu, no? Mahirap yun, yung shabu, maka, ano yan, makabuang yan, no? Kung nasobrahan sa shabu. Ano bang ranggo yung naka, ano, team leader? Ang ranggo ng ano, team leader, isang kapitan, no? Major. Major to, ano yan, Lieutenant Colonel, no? Police to Lieutenant Colonel. Yan ang spot promotion. Mahirap kasi ang promotion sa police. Taon yan, taon. Kaya papasalamat din siya na nagkaroon siya ng spot promotion, no? Isang rank. Yan din ang haranin, maraming ano, maraming hindi maniniwala sa ano, yung sa shabu na nahuli sa Batangas. Para sa akin, totoo yun na nahuli. Hindi yun planted. Totoong totoo yun, mga par. Huwag kayo mga maniwala sa doon sa mga nasa TikTok or sa ano. Ang PNP kasi malawak ang ganyan. Ang IG may kuwan din yan, may sariling kuwan din, asset. Ang asset nagbibigay ng kuwan yan, ang tawag dyan na information na kung saan banda yung located na area, yan ang ibibigay doon. Diba?
Kaya papasalamat tayo na nahuli na yung shabu na yun, no? Almost billion. Tapos hindi mo mahuli, marami na naggamit ng mga user, poser, no? Yung nagsasabi na planted, baka mukhang Droga na yun, no? Bangag din. Yung nagsasabi na planted. Marami akong nakikita na sabi, planted, may plana, one, gawa-gawa lang, no? Para matakpan yung ibang kaso, no? Hindi naman planted yon, totoong operasyon yon. Ano ba yung, sino ba yung nahuli? Sa isang kampa naman, isang ex-army, no? US Army. Eh, nag-one lang, nag-resign, no? Isang US Army, mga par. Di basta-basta yon. Tapos, nagtayo ng sariling business dito sa Pilipinas. Yan ang negosyo, sideline niya, shabu. Kaso nga lang, nahuli. Kung hindi pa nahuli yon, sigurado. Tiba-tiba yung may sigurado may ano pa yun, may kasabwat, no? Kaso lang, hindi na nahuli. Isang babae, suspect, isang US Army na ex-US Army, nahuli. Eh, yung driver na yon, masyadong tiwala rin, no? Akala siguro wala siguro checkpoint. Eh, ang PNP natin, eh, kahit saan yan, may checkpoint yan. Eh, na-timing yan na may checkpoint. Iyon, timbog siya doon, no? Kung wala pa, sigurado 50% na makalusot yun sa checkpoint. Kung halimbawa, walang checkpoint, sigurado makalusot yun sa mga pulis.
Kaya nabigyan siya ng spot promotion yung team leader mismo. Hindi lang yun, kasama na yung kanya, kagrupo niya, may sport, may kwan din yun, promosyon. Automatic niyan. Kahit saan department yan, may sa, halimbawa sa mga military, mayroon din yan, mga spot promotion. Kung maka-recover ka ng mga baril, automatic na yan, recommendation ang kulang yan. Team leader na yung magbibigay, yung CO mismo magbigay ng recommendation bago ipasa sa commander, no? Yan ang patakaran sa, si DILG na yun ang mismo nag-recommendation na bigyan ng promosyon, karapat dapat bigyan ng promosyon ng mga par dahil billion of pesos na natimbog nila, no? Kung hindi pa yun nahuli mga par, sigurado marami na naman kasuray-suray sa ano, kalsada. Buti na lang na huli sa ating magaling na pulis, no? Kaya yung mga basher dyan, isa rin yung ganyan, user din yan yung basher-basher, no? Na nasa TikTok. Halata naman sa mukha na mahilig din sa polvoron. Mahalata yung tao na ano, mahilig sa polvoron, mahalata mo yun. Kasi yung hugis, iba. Iba yung hugis, mga par. Eh, katulad sa akin, iba-iba ba yung hugis ko? Iba. Hindi may ibang one dyan. Masay ko yung tao na mahilig sa polvoron. Kaya yung ano, yung mahilig sa polvoron, hihinto na kayo. Wala kayong mapala dyan. Wala kayong makukuhang magandang one dyan. Dahil sisirain yung katawan sa shabu, polvoron. Makasisira sa utak yan, mga par. Kaya yung hanggat maaga pa, hinto na kayo. Mayroon akong kakilala, may kakilala na mahilig sa polvoron. Iba iba na yung utak, no? Utak na yung iba iba na yung ano eh. Pananalita niya iba eh. Sa limuang na ba? Sa limuang dahil sa polvoron. Hanggat maaga pa, kayo ang yung mahilig sa polvoron, hanggat maaga pa, hinto na kayo. Wala kayong mapapala dyan. Ubos pa yung pera niyo, nabaliw pa kayo dyan. Kaya may mga ibang nasa kalsada dahil sa polvoron yan.
Oo nga, pulbo, pulburon. Yung mahilig sa pulbo, wala ka talaga, wala kayong mapala dyan, mga par. Masisira yung utak nyo dyan. Masisira yung utak nyo. Hanggat maaga, hinto na kayo. Magbago na kayo. Oo nga. Hanggat maaga, hinto na kayo. Eh, wala kayong mapala dyan sa pulburo na yan. Wala talaga. Ang utak mo dyan, sisirain sa pulburon eh. Kaya wag ka na, hihinto na kayo. Hanggat maaga pa, wala kayong mapala dyan. Kaya papasalamat tayo na sa ating team leader sa PNP, yung team leader sa ano, sa Batangas na team leader sa ano, sa Octopus sa Shabu. Salamat, idol. Dahil dyan, one rank promotion ka na. One rank promotion. Kung kapitan ka, maging major ka na. Kapag major, ibig sabihin, lieutenant, lieutenant police, lieutenant colonel ang kanyang ranggo, mga idol, no? Ipapasalamat tayo sa kanya. At saka yung ano, PNP chief, no? Lalo sa ating Pangulo, eh, siya ang Commander-in-Chief, kung Commander-in-Chief, bigyan natin yun ng papasalamat.
Mayroon siyang direktiba na all tugisin mga ano, durugista. User, kasama na yan. Pero sa ABS-CBN na ano, balita, di pare-parehas ng mga idol, no? Ibig sa estimate, eh, hindi pa siya sure na ang ganyan na halaga na 13 billion. Di parehas, no? Yung estimate. Estimated pa lang yun, hindi pa na klaro na yun talaga yung halaga. Yan may 13 billion, 13 billion, no? Sa Inquirer na balita, 6.68 billion, 1.4 tons, no? Hindi pare-parehas yung ano. Pang pa kasi yun, hindi pa kasi natin natimbang kaya estimated. Automatic kapag estimated, hindi pa sure na yung halaga na yun, yun ang, halimbawa, 13 billion estimated, hindi pa yun na klaro na estimate ba, mga idol.
Kapag walang checkpoint, mga idol, siguro labas-pasok yung ano, no, yung mga mahilig sa mga tawag yung mga supplier sa ano, sabon. Eh papasalamat tayo, may aktibo na nag-checkpoint yung Batangas Police. Yun, nahuli yung billion of pesos na shabu, no? Kaya mas maganda talaga araw-araw yung checkpoint, no, mga idol, no? Kung walang checkpoint, siguro sure ball na makalusot. Eh, buti na lang may checkpoint, mga idol. Di ba? Yung nagsasabi na planted, hindi ko maniwala dyan na ano, planted. Dahil ang ating PNP, alerto yan sa mga ganyan na ano, mga illegal drugs. Kasi mayroon kasing directive ng ating Pangulo na sugpuin yung ano, droga, yan. Nag-conduct sila ng checkpoint. Bakit ba ano, nahuli yan, yung mga idol, ng ganyan na ano? Dahil mayroon silang intelligence, tapos ang intelligence may ano yan, may sariling asset din yan, no? Bawat isa may asset din yan. Kung kapag ang asset na magbigay ng impormasyon na kahina-hinalang shabu, ay sigurado na on the spot niya na magkaroon sila ng checkpoint na kung positive yung ano, kung may laman, huli ka talaga. Kung mali yung information binigay sa asset, ang tawag dyan, bukya. Kaya ang IG, ang iyong intelligence group na ano, nabigyan ng fake news, nabukya. Ang tawag yun, fake news na nagbigay ng information ng asset, Fake news ang nabigay na fake news, ang nabigay na information, fake news. No? Yung nabigyan ng ano, yung nabigyan ng magandang impormasyon, yung pulis na yun na nabigyan ng magandang impormasyon sa asset, yun. Automatic niyan na ano, magkaroon sila ng on the spot na checkpoint. Walang ano yan. Basta positive yung sasakyan na may laman, huli ka talaga. Salamat mga idol. Dito na lang ako.